Ayan, hello guys, welcome back to Teacher DexTV. And if you're new to this channel, please don't forget to like and subscribe para meron tayong mga mapanood na video or content tungkol sa mga kabir na manok. Ano? So yung kabir na inaalagaan natin, yan, nakikita nyo naman dyan. Parang 45 days ang paglaki niya. Ang laki, ang bilis lumaki, ano. So ngayon, gumagawa ako ng free range pen gamit lamang ang steel matting. Ayan. So yung steel matting na yan, bumili ako ng steel matting worth 300 pesos. And then ang pangkat lamang natin o pangputol lang natin ay yung plais. So ang ginagamit naman natin pang tali ay tie wire lamang or cable tie. Yan. So nilagay natin dyan para magkaroon tayo ng free range pen para sa ating mga alagang manok. Nang sa gayon, hindi na mainitan masyado. So ayan, binababa na natin yung mga kabir natin, month old na kabir, ano. Ayan, so 23 ng March 13 natin nabili yan. And then ngayon ay April 17. Ayan, so isang buwan at 4 na araw. So 1 month and 4 days ang ating mga kabir. Ang lalaki yan. So ginawa natin yung free range pen para unang-una makaiwas tayo sa pagkamatay ng mga kabir natin, ano. So last April 14, so graduation day, nakalimutan ko. Ayan, nakalimutan ko kasi busy, ano, na bisitahin. So nangyari nga, namatay ang apat na jumbo kabir, ano, apat na jumbo kabir. Yung talagang pinakamalalaki ang namatay, gawa ng sa sobrang lalaki nga ng katawan, eh ayun, nainitan, namatay sila. Yun, and then may isa pang parang nalumpo. So yun ang pangit. Kaya ngayon, bakasyon naman. Ngayon ay April 17. Kaya nakaisip na tayo na gumawa ng free range pen para sa ating mga alagang kabir. Ayan, so yung ating free range pen, pangsamantala lamang naman kasi nga i-develop pa natin yung ating manukan. So yung part na yan, gagawin nating rectangular talaga para maging maayos, ano. So ito yung ating <laughs> mga alaga ngayon. Kita nyo naman talagang komportable silang kilos ngayon kasi from maliit na kulungan biglang lumaki and then nakaano pa sila sa lupa. And then ayan ang painom lang natin. So bote ng soft drinks or ayan 1.5 soft drinks, and then nilagyan natin ng takip na nabili lang natin online. And then patuka nila, ayan, kulay blue. Kulay blue ang packaging, ano. Pero sa susunod bibili na tayo ng mas malaki dyan. Kasi ang lalaki na ng manok natin, oh, ayan, oh. Mahigit 1 kilo na yan sa loob ng ano lang yan, ng 1 month. Hindi nga natin naalagaan ito nakaraan kasi nga medyo busy tayo ng graduation. Pero still, malalaki pa rin itong kabir na ito. Mga jumbo talaga. Kita naman ninyo ang paa. Paa pa lang ulam na.
Yan, so mamaya sigurado magsasanbat yan mga yan. Kumbaga parang maliligo sila din sa lupa. Magkakaykay kasi nga matagal sila, no, starting nung sisiw pa lang sila ay sabagay sumisiyap pa naman sila ngayon, pero starting nung sisiw sila nakakulong talaga din sa kulungan natin na yan. Sa kulungan ng ating mga sisiw. Ayan, so bakante ngayon yung kulungan na yan kasi nga may ilalagay naman tayong ibang ano naman, ibang aalagaan natin. So by next month or within this month, bago mag-end ang April, kukuha naman tayo ng gansa, goose. Ayan, yun kasing dalawang ating talagang target na alagaan, ano. So yung unang layer ay mga gansa, yung second layer manok, and then yung third layer, yan yung kanilang na kinalalagyan ngayon, lalagyan natin ng Bermuda grass. So ganun lang, simple lang ang magiging manukan natin. Kaya abangan nyo pa ulit sa mga susunod na video natin yung magiging improvement or progress diyan sa ating project na likod bahay, ano. So meanwhile, tinitingnan natin ang ating mga manok na kabir, saan ba natin nabili yan, di ba? Mamaya sabihin natin ulit kung banggitin natin kung saan natin nabili. So from sa kubo, sa likod ng kubo, yan. Yan ang itsura ng ating manukan.
And then nabili natin ito syempre dyan sa may Borg Hatchery, dyan sa may Taguig. So kung gusto niyo bumili, 90 pesos lamang per chick, day old chick. Dyan lang yun sa may Taguig, hanapin nyo lamang, i-type nyo lang sa inyong Facebook ang pangalan, Borg Hatchery, B-O-R-G. Oh, so yun ang basa ko, Borg, Borg. Tingnan nyo na lang, Borg Hatchery, B-O-R-G, and then Hatchery. Makikita niyo yan. So, ang namamahala dyan si Ma'am Mandy Panganiban. Ayan, shoutout kay Ma'am Mandy Panganiban ng Borg Hatchery. Ayan, so ito yung ating kulubong ng ating manukan. So, dalawa yan, doble. Kasi pag isa lang, manipis. Ano, mainit pa rin. Ayan, so yung part na doble, yung malilim. And then yan ang ating ide-develop, ano. So, ayos pa nga ang ating manukan ngayon. Malinis pang tingnan kasi nga ito pa lamang ulit yung iba, nasa tiyo ko pa, ano, sila nung ayam ketawa natin. Pero by next month, ayan, bibili nga tayo, or end of this month bibili nga tayo ng goose, Pomeranian or Pomeranian or Toulouse na gansa, yung malalaki talaga. So ganun ang gusto natin na alagaan, ano. So para hindi naman talaga nating kakaririn ang pag-aalaga niya, kaya lang gusto natin may alaga tayo kahit papaano. Kumbaga stress reliever natin sa pag yung trabaho natin ay nakaka-stress. Mas pag pinapatukan natin yan, nare-relieve ang stress natin. Ayan, so hanggang dito na lang muna mga kamanok. Till next time, paalam muna sa inyo.